Sige na, bilisan nyo na. Meron pa tayo bukas. Ayan, sige, sige. Ingatan nyo ha.
Jeff,
Yung... Oh, nandito ako ba?
si Leslie. Kailangan ko siya makausap.
Leslie, baka nasa opisina pa. Bakit? May problema?
Umalis si Shaira pati yung anak namin. Kaya kailangan makausap ko si Leslie. Baka alam niya kung saan sila nagpunta.
Tumuloy pa rin sila? Nag-promise sa akin si Shaira na hindi sila aalis.
Alam mo yan? Alam mo yung plano nila? Hindi mo binanggit sa akin.
Tol, sorry. Hindi ko naman alam na tutuloy sila eh. Hindi ko na inopen up sa'yo kasi
Ano sabi? Saan siya nagpunta? Nagbigay ba ng address sa'yo?
pwede natin siya tawagan.
Tingin mo ba hindi ko ginawa yun, Jeff? Kanina pa ako tumatawag sa kanya, hindi siya sumasagot. Kasalanan mo pala to eh. Kung nabanggit mo sa akin yung plano niyo, sana napigilan ko sila. Ngayon, paano ko sila pupunta kung hindi ko na maalam kung saan sila?
Cristy! Cristy! Cristy, alam ko nandyan ka. Alam ko nadidinig mo ako. Pakiusap! Cristy! Cristy, pakiusap. Kausapin mo ako. Ayusin naman natin itong dalawa. Pag-usapan natin to, Cristy!
Cristy, pagbigyan mo na naman si Leon. Please, mag-usap kayo. Kawawa naman yung tao, oh.
Cristy!
Ma, kasi pag kinausap ko siya, edi parang kinonsinti ko na rin siya sa mga ginawa niya.
Eh, hindi naman siguro sa ganun, anak. Alam mo, hindi sa kinakampihan ko siya, ha? Alam ko may mali siya.
Cristy!
Pero ang sa akin lang, sana wag mong hayaang burahin ang isang pagkakamali yung napakaraming magagandang bagay na ginawa niya para sa iyo at kay Tori. Huwag mong kalimutan kung gaano niya ibinuwis ang buhay niya para iligtas kayong dalawa.
Cristy, pakiusap. Kausapin mo ako.
Okay, sige. Kung hindi mo pa siya handang kausapin, kung hindi mo pa siya handang patawarin, at least, hayaan mong ipakita niya nagsisisi siya. Yun lang, yun lang. Hayaan mo humingi siya ng tawad sa'yo. Ano pa, Cristy?
Cristy! Cristy, pakiusap po. Sige na.
Oh my gosh. Cristy!
Cristy!
Boss, nagreklamo na po yung mga kapitbahay. Kung pwede po, umalis na po kayo. Nakakagulo po kayo dito eh.
Boss, hindi ako aalis dito hanggat hindi ako kinakausap ni Cristy. Cristy! Lumabas ka na dito, pakiusap na oh.
Tigil niyo na po yung panggugulo sa bahay nila Aling Carmen.
Boss, kilala ako nila Aling Carmen. Ako ang ama ng anak ni Cristy. Kahit tanungin niyo pa sila eh. Cristy, pakiusap!
Boss, kung kilala ka nila, dapat kanina pa nila pinapasok.
Cristy!
Tigil niyo na nga.
Cristy, sige na, pakiusap po. Bitawan niyo ako.
Pigilan mo yan. Pigilan mo yan. Baka lumaki pang gulo.
Lumabas ka na dito, pakiusap na oh.
Please.
Bitawan! Cristy! Sige na! Cristy!
Boss!
Hello?
Boss! Huwag niyo na ako kabilis. Kami hindi namin sa inyo, sir.
Ma'am Leslie, I'll go ahead po.
Sige, thank you. Ingat ka ha.
See you, ma'am.
Nandito po kami ngayon sa Northport Passenger Terminal ng Pier 4 sa Maynila, kung saan kasalukuyang isinasagawa ang isang rescue operation para sa nasunog na Bright Star Ferry kaninang 8:15 ng gabi. Maglalayag sana ang ferry papuntang Cebu City, pero ilang minuto lang mula nang lisanin nito ang pier, ay biglang nagkaroon ng sunog na nagsimula di umano sa loob ng engine room ng sasakyang pandagat. Sa ngayon, mahigit na sa 30 pasahero ang kumpirmadong patay at aabot naman sa 100 ang hindi pa natatagpuan.
Oh my God.
Diyan na nga! Cristy! Pare ko!
Cristy, awatin mo!
Cristy! Bitawan niyo ako! Cristy!